Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nangihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ang pag-aaralan natin ngayong umaga at sa mga susunod na araw ay tungkol sa napakalawak na biyaya ng Diyos para sa ating lahat. Ang pamagat ng ating pag-uusapan ay ang dakilang biyaya ng Diyos. The true encounter, encounter with grace. Kung naranasan natin ang biyaya ng Diyos, that's actually an encounter with Him. Na kahit ikaw ay nakikinig lang dyan and somebody talking about Jesus, may nagtuturo tungkol sa biyaya ng Diyos, that's actually an encounter event for you. Ang nakalulungkot, minsan hindi natin iniisip na nakikipag-encounter tayo kay Jesus sa tuwing nakikinig tayo ng salita ng Diyos. Kaya madalas nababaliwala ito at hindi masyadong binibigyang halaga. Sa bawat encounter ng mga tao sa salita ng Diyos, iba-iba ang mga tugon o responses. Ang bawat isang nakasama ni Jesus, iba-iba rin ang tugon nila. Yung iba sa kanila nagalit, yung iba naman talagang tinanggap si Jesus. Yung iba ang sinasabi nila, tsaka na lang, Lord, gusto kong sumunod sa'yo kaso nga lang yung mga magulang ko wala mag-aalaga. Katulad din po ng maraming tao ngayon, iba-iba ang tugon sa panawagan ng ating Panginoon. Ang maganda sa banal na kasulatan, hindi sinabing lahat ay sumunod kay Jesus. Ang 70 disipulo na nagpalayas ng mga demonyo sa pangalan ni Jesus, ayon sa aklat ng Juan, Kabanatang 6, ay ang sinasabi sa kanila ni Jesus ay, "If you don't eat my flesh, you are not of me." Hindi po nakuha ang ibig sabihin nito ng mga disipulo at hindi nila ito tanggap. Nagpasyang umalis ang mga disipulo, ngunit ang sabi ni Pedro, "Para sa'yo, iniwan na namin lahat at wala na kaming babalikan. Guro, kung aalis kami, saan kami pupunta?"
Napakaganda ng tugon ni Pedro sa pagkakataong ito. Sana ganyan din lagi ang tugon natin sa buhay. I have decided to follow Jesus. No turning back, Lord. Lord, nasa iyo na ang lahat. Na hindi na tayo lalayo sa Panginoon. Bakit? Dahil iniwan na natin yung dating kalagayan natin para sa Panginoon. Iniwan na natin yung old ways, dating pagkatao natin, yung mga kinagawian, and we will just stay in His grace. However, in this particular narrative in the Bible, pag-usapan natin yung mga taong naka-encounter kay Jesus. Iba-ibang pangyayari kung paano na-encounter si Jesus at kung ano-ano ang mga tugon nila. Una, si Poncio Pilato. Noong dinala si Jesus kay Poncio Pilato, sapagkat inaakusahan siya ng rebelyon at hindi nila kayang ipapatay si Jesus sa mga religious cases lamang. Pwedeng baliwalain lang ito ng Roman Empire. Kinakailangan kasuhan nila si Jesus ng mas mataas na kaso, which is treason. Kasi kapag ganito ang kaso mo, pwede ka nang ipako sa krus dahil hindi na religious people ang kalaban mo, kundi ang emperador na. Kaya noong dinala si Jesus kay Poncio Pilato, nagkaroon siya ng matinding encounter kay Jesus. Ang sabi ni Poncio Pilato, ano ang gagawin ko sa taong ito? Kaagapay, madalas ganito rin ang ating tugon. Anong gagawin ko sa Jesus na nakilala ko? That all of us merong hinihinging response. Hindi lang yung, okay, si Jesus, ang galing-galing niya, ang ganda ng katuruan niya. Kung sakaling nakikinig ka sa salita ng Diyos para sa dagdag ng iyong kaalaman, yan ay maganda. Kung ikaw ay nakikinig ng salita ng Diyos at umaasa kang magkakaroon ka ng karanasan o himala sa iyong buhay, maganda yan. Subalit ang tanong, what are you gonna do with Jesus? What are you gonna do with grace? Anong gagawin mo, kaagapay? Kahit si Poncio Pilato, hindi niya alam ang gagawin niya. Maraming sinasabi ang mga tao na dapat gawin kay Jesus, ngunit hindi alam ni Poncio Pilato kung ano ang gagawin niya. Kahit yung mga tao gulong-gulo kung ano ang gagawin kay Jesus. Kahit hanggang ngayon, mahigit 2,000 taon na ang nakalipas, yan pa rin yung katanungan. What are you gonna do with Jesus? Kaagapay, may kakaibang mangyayari sa'yo kapag na-encounter mo si Jesus. Mababago ang iyong kalagayan.
Ang sabi ng banal na kasulatan sa Pangalawang Korinto, Kabanatang 5, talatang 17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Isa yan sa biyaya ng Diyos na hindi maipaliwanag at hindi kayang sukatin. Sa Diyos ang papuri. Magkarinigan muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS, Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan.
Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.